Kahit magkabaliktad ito, gagana itong magnetic contactor. Subukan natin. Yan. Pag binaliktad naman natin, yan. Hello mga ka-B C Mind. So ngayon, uh, may ibahagi na naman tayong kaalaman tungkol sa magnetic contactor na twenty-four volts A C or D C supply. So ang magnetic contactor na ito ay para sa mga uh, maliit lang na uh, power supply ang kailangan. So ngayon, subukan natin na gamitin yung battery kung gagana bang uh, itong magnetic contactor na ito. So ang pagpagana ng magnetic contactor, ito lang ang kailangan na supplyan natin. E one at saka E two. So kapag nasuplayan na yan, gagana ng uh, holding coil nito. So ngayon, nasuplayan na natin. Kapag mayroon ng supply, itong main contact ay uh, mag-contact ito. So subukan natin na lagyan ng twenty-four volts na galing sa battery kung mag-trigger ba yung magnetic uh, contactor natin. Yan. Yan. So ibig sabihin, ang magnetic contactor na ito ay pwedeng supplyan natin ng uh, twenty-four volts D C. Pwede din na supplyan natin ng twenty-four volt A C, yung gumagamit tayo ng step down na transformer. So kahit magkabaliktad ito, gagana itong magnetic contactor. Subukan natin yung uh, negative, yung positive. Yan. Yan. Pag binaliktad naman natin, yan. So ibig sabihin, walang problema kahit magkabaliktad itong paglagay natin ng supply kasi A C at saka D C yung magnetic contactor na ito. Okay? Kung may natutunan ka dito, paki-like at share at huwag nyo nang kalimutan na i-follow nyo ako. Okay? Bye-bye mga ka-B C Mind.